Hello guys, good morning. Karong buntaga guys, naa ko'y ipanghatag sa inyo guys og kinsay gusto. Unsa ni siya guys? Thermos. Ah. Gwapo pa kay ni siya guys. Init pa. Hmm, brand. Na siya. Reason nganong ipanghatag kay nagpalit mi og bag-ong thermos. Mao ni among new thermos karon. Hmm. Siya. Hmm. So, pagdali na mo guys, kay paunhanay lang ni guys og kinsay gusto. Hmm, ihatag nako ni among daan na thermos. Daan siya pero usable pa kay mga guys. Hmm. Gamit pa, dako, dako pa ni siya, mas dako pa ni kaysa among bago. Oh, unsa pa gidugay niyo diya? Sa makaon na lang guys. Thank you for watching.